Interes ng publiko ang inuuna ni Marcos Jr. Buwang-buwang lang at atik maniniwala dyan. Bersamin. Eh, niwala ba kayo, mga kababayan?
Na housing. Tinanggal ang bagay, 580 million lang naman eh.
Oho.
Pero walang nakikitang report, ano?
Pati calamity, tinanggalan.
PhilHealth, nakita mo, nawala 74 billion. Ito yung sinasabi natin, Jen, na paano mo kaya kukumpunihin yan?
74, ayun pala, oo. Oho.
Hindi naman ano eh, alam mo, pagka ikaw ay doktor,
Oh, ayan na. Diba? Interes ng publiko. Inuuna ni Bangag. Paano interes ng publiko? 74 billion ng PhilHealth.
siruhano ka, surgeon ka, Jen.
Tinanggal.
Pag meron kang inopera, di ba karaniwan meron kang binabalik eh, di ba?
Ay, opo, opo.
Oo.
Paano mo magagamot kung puro ka lang bawas? Kailangan
Tanggal ng
Yun nga yung problema eh. Puro bawas. Gago talaga.
meron kang di ba? Halimbawa, sira na yung atay mo, o kaya ganun.
Opo.
May pinapalitan yun eh. Binabalik eh.
Oho.
Ah, Jen.
Totoo po. Ay, ito parang
So yan ang kaya gusto lang nating ipakita. Hindi, marami ngayon ang medyo kinakabahan at medyo nag-aalangan, may pag-aalinlangan. Kanina ibinabati natin ang ating mga kababayan na sana ay maging maganda yung bagong taon din, ano?
Shout out Remedios Somera. Kapilsar, shout out.
Opo.
Pero dito sa forma nitong budget, doon pa lang sa mga basic services, medyo may problema din.
Oho. Nako.
Yan lang ang ating maiko-comment dyan.
Oho. Eh, well, aywan ko, ma'am, meron din ata pinalabas ko nga BICAM na kung doon sa figura ay mas malaki talaga daw po ang DPWH, ano ha, pero meron doon silang binabanggit no doon sa additional salary differential for DPWH under Executive Order number 64. Ito na po yung currently lodged under MPBF. Di ko alam kung ano po yung mga tawag rin kong. Eh, pagka kinumpyutan niya, eh para mas malaki pa rin pala ang pondo daw po ng Department of Education, Kong. Well, kung sa figura, sabi ko nga, ang nakikita natin, malaki, was isang trilyon. Eh, hindi ko po alam kung paano nila paniliwanag yung mga bagay-bagay na yun, Kong. Ano?
Kasi dyan pag sinabi mong
Mga buang-buang lang yun, no? Paano nilang masasabi na malaki? <laughs> Malaki pa rin ang budget ng DepEd kaysa DPWH. Eh, kitang-kita mo eh, di ba? 1 trillion, no? <laughs> Gago.
Education, hindi lang naman kasi yung <clears throat> mga bata per se ang pinag-uusapan natin. Paano yung mga teachers?
Yon, teachers.
Paano yung mga eskwela?
Yon.
Kasi lahat doon pati dapat doon sa component ng mga iba-ibang agency, kung halimbawa local government, yung pwedeng magpatayo ng mga silid-aralan.
Oh, tama.
Kasi hindi naman pinag-uusapan dito Department of Education. Ang pinag-uusapan yung edukasyon per se.
Yun nga eh, di ba? Sa kanilang binawas na 12 billion, million-million sana na Pilipino ang makikinabang. Kaya na sinasabi ko, no, yung mga nasa probinsya na hindi talaga nakahawak pa ng computer. Alam nyo? Marami pa sa mga remote areas, sa mga probinsya, na hindi po nakahawak ng computer. Walang kuryente. Kahit solar, <clears throat> hindi po mai-provide. Di ba? Imagine mo yung 12 billion na yan. Kung yan ay mabigyan priority, yung mga kabataan na yan, yung mga nagtatawid sa tulay, nagtatawid sa tubig, no? Wala pang mga tulay. Imagine mo kung yan ay mabigyan nila ng priority, no? Yung kahit probinsya, merong computer, no? Maka-access sa bagong teknolohiya, mayroong wifi. Grabe, no? Di talaga nila naisip. Tapos magrereklamo po sila. Mababa daw yung PISA, mababa daw yung resulta ng international parang exam ng mga Pilipino. Mahina yung critical thinking ng mga Pilipino, no? Paano hihina? Paano hindi hihina ang critical thinking ng mga Pilipino? Eh, hindi naman nila sinusuportahan. Buwang-buwang talaga at adik yung Marcos administration ngayon. Iba yung sinasabi, iba po yung kanilang ginagawa. Migkwala, shoutout, shoutout to you, ha. Maria Los, mega love shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Sino pa yung kakapasok lang, shoutout muna natin, baka magtampo. Sino kakapasok dyan? Habib ni, nandyan si Habib ni, mega love shoutout po sa iyo, Habib ni, ha. And of course, Miss Dohina, Miss A, baka hindi natin na shoutout. Si Sanpay. Okay, yan, na shoutout na po natin yan. Pag ulit-ulitin natin ang shoutout, baka magalit din. <laughs> Oh, like, like muna kayo dyan sa hindi pa nakapag-like, oh. 169 likes. Mag-likes, likes muna kayo dyan. Kahit likes na lang, no? Mga kababayan, kahit likes na lang. Thank you.
Yun, oo.
Kaya yun ang bigyan mo ng mas malaking pagpapahalaga. Para sa ganon, eh, lumitaw talaga yung adhikain ng saligang batas. Pag pinagpauna mo yung education, ba, eh, maaaring ang magiging outcome niyan, unang-una yung mga bata.
Yan, yan. Jorf TV. Ayan. Jorf YT, YTV. Jorf, shout out to you. And Marisa, GCD Juan, shout out din po. Mga normally, mga viewers natin is all the way from Middle East, America, and Europe. Konti na lang.
Ay may hahanda mo sa kanilang kinabukasan, sa kanilang mga pagiging leaders.
Oho, oho.
Eh, yan naman ang magiging susunod na leaders ng bansa mo. Kailangan mong ihanda talaga na mabuti.
Pag education, President Bakong, iba po yung budget ng CHED, iba yung budget ng TESDA. Di ba usually kapag ganun, hindi Opo.
Kasi sa TESDA, eh, may kahalo ng livelihood yun, eh, technical na yun eh.
Technical skills and livelihood. Opo.
Pero yung sinasabi nating education, yung talagang basic na yung pag-aaral ng mga bata. Lalong-lalo na ngayon, nakita mo yung sumemplang yung kalidad eh.
Ah, opo, yung PISA natin.
Naalala mo yung tatlong international assessments na
Yan. Yan ang sinasabi kong PISA eh. Di ba? Bumagsak. Tapos sisihin nila noon si Vice President Sara. Eh bago pa naging secretary ng Department of Education si Vice President Sara. 'Di ba? Ginawa yung examination na yon. Tapos sisihin nila si Vice President Sara. Ang problema talaga nasa gobyerno natin. Ang problema, no, ay kaunti talaga yung pera ng ating gobyerno. Pero hindi pa po sila marunong magtipid. Hindi pa, no? Sinimula na ni PRRD, lahat actually. Agrikultura, DPWH, Department of Education, PhilHealth, lahat po yan. Binibigyan priority ng gobyerno. Inahati-hati kung anong pera mayroon po tayo. Pero ngayon kay Marcos administration, dito mo makikita, no? Na wala talaga sa katinuan. Pati yung pagdedesisyon sa budget, no? Yung kanyang mga kaalyado sa House of Representatives, kanya-kanya na lang diskarte, kanya-kanya na lang pag-iisip, no? Kung saan sila pwede kumita, kung paano sila makakakuha ng pondo, doon sila magdadagdag ng budget. Wala na silang pakialam sa mga priority or yung mas pangailangan ng ordinaryong Pilipino. Eh, paano na pala pag walang nagsasalita na Congressman Marcoleta? Paano pala pag wala tayong vlogger na nagsasalita? Paano pag wala yung mga puting ahas ni Maharlika o yung mga source ng taga Malacañang? <clears throat> Paano pala pag wala itong mga pulis at kasundaluhan na mga retirado na nagsasalita at nagkukondena? Kasi ngayon sa mga active na mga sundalo at pulis, Diyos ko, wala talaga tayong maaasahan. Ultimong budget ng AFP modernization, hindi ka kini-question. Hindi nagsasalita si Brown eh. Pati na rin po yung PNP. Imagine mo, saan ka rin makakita ng PNP, no? Na pinapayagan na gumamit ng shabs ang gustong magpa-extend ng kanilang oras. Kumbaga, for entertainment siguro, No? Kaya okay lang na gumamit sila ng kanilang pulburon. Saan ka makahanap?
Kailan lang ginawa, 3 taon na nakararaan. Ngunit, hindi mo makakalimutan yun sapagkat sa halos 79 na bansa ang nag-participate doon.
Bot. Opo.
Akalain mo nasa pinakahuli naman tayo doon.
Pang 79 saka 78 tayo kung 7.
Doon pa naman doon sa mga pangunahing ano eh, aralin eh.
<laughs> Reading comprehension, yes po.
Isipin mo, paano mo tatanggapin yun? Nakakabasa siya dyan, pero hindi niya naiintindihan yung binabasa niya.
Kung ano yung binabasa niya.
Yung iba naman, hindi makabasa talaga.
Oho. Total.
Grabe, no? Grabe yung nangyayari sa ating bansa, no? Pero hindi man lang binigyan priority ni Marcos Jr. <coughs> Dagdag sila ng dagdag ng pondo. Oh, ito, tingnan nyo ngayon. Sabi ko